Tabi ka kasi, anak. We're here in Tatay's restaurant. Lunch tayo dito, guys. Ayan, mag-order muna tayo ng kanilang mga food menu. Order si boss. Ikaw na, pili ka ng ano. Chicken daw gusto niya. Uy, ang laki dito. Ang laki. Laki ng place.
Ayoko yan.
Ha?
Gusto ko ng chicken.
Uy! Barbecue yan.
Tapos chicken.
Beef. Beef ba to lang? Bistik, Tagalog.
Ma, gusto ko din.
Caldereta.
Nileleche plan.
Banana. Banana ko niya.
Lang kasi.
Oh, huwag ka magalaw dyan. Mapaso ka ng sabaw. Sabaw muna habang inaantay yung pagkain. Thank you. Dito na yung food natin. Liver.
Sir, sabaw pa, sir.
<laughs> Ay, sarap ng mangga. Bistik. Uy, later na yan, anak ko. Kain ka muna ng ano, rice.
Dami pala nito.
Gusto mo dito, anak ko.
Maya na yung ano.
Sabaw pa. Pati ako, kuya.
Sige, ma'am, lahat po. Unlimited to, ma'am, pag gusto niyo pa po bibigyan.
Ah, sige. Thank you.
Okay naman yung lasa ng sabaw po.
Masarap. <laughs>
Purong bulalo to, ma'am.
Oh. Lagay mo pa, nak. Lagyan mo pa. Ha?
Sa'yo, Belaga.
Palagyan mo pa. Bak mabitawan mo, anak. Mabigat yan. Damihan mo kain, kanin.
Marami kanin. Ang laki ng manok ko. Okay na yan.
Chicken. Lagyan mo yung chicken niya.
Chicken curry.
Chicken curry.
Chicken curry.
May ano?
Perfect. Ay, na itong wings, ha? Wings.
Hindi naman yung pineapple.
Mangga din yan, nak. Tikman mo kasi muna. Kumakain ka din ng mangga, di ba? O, mango shake yan.
Fruit shake.
Ha?
Ah!
Tapos na kumain. Thank. Tapos na kumain. Thank you, Lord. Nabusog na naman po kami.
Ah, pwede ko sa...
Yung pansit, dami pa natira. Tsaka yung beef stick, tsaka yung ano, barbecue. Ay, ay, ay.